Ay, madalang marad. Ang pangalan, pangalan mo ulit? Joaquin! Joaquin Dado! Oh, Dado! Nakukuha <laughs> <laughs> tayo ni Ades! Ulit, ulit! Anong pangalan mo ulit ni Dave? Ado! ado. ang <laughs> puno ng mahogany. ni, amin ang dumi-dumi na ng ilog. Tapunan ng mga badyaw. Nagawa nilang tapunan. Yun yung ano, nakabangga sila, Mimi, o? No. Yun ano, nagbabangga sila. Huh? Hindi na kuha hindi ko rin alam sa hindi ko. Huwag kang lalayo. Huwag kang tatalon. Hindi ko siwakan bordado. Ano? Laga. Anong laga? Laga. Ito mo mababa? đi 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 về trước cả, đi bye bye, hi ca hi hi ca. hi hi Dave, <laughs> hi Dave. <laughs> hi, Dave. <laughs> hi, Dave. <laughs> hi Dave, hi Dave, hi Dave, <laughs> <laughs> hi Dave. <laughs>